Magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Magandang hapon po din.
Magandang hapon po, sir.
Paano niyo po nakilala itong si Shakira at saka si Janet?
Si Ma'am Shakira, sir, nakilala ko po doon sa, in-refer po ako ng kaibigan ko.
Okay.
And then nung nakilala ko, doon po tuloy-tuloy po yung pag-uusap namin po, sir.
Tapos doon po sila nangako sa inyo nung makilala niyo siya na magkakaroon kayo ng trabaho sa New Zealand.
Opo, sir.
At sinabi sa inyo kung magkano ang sweldo.
Opo din, sir po.
Okay.
70 to 80 po ang...
70 to 80,000.
Opo, sir.
Maganda-ganda nga yun na amount.
Opo, sir.
So, nagbayad po kayo sa kanya.
Meron din po kayong binayad, sir.
Magkano po binayad niyo?
Bali po yung medical po namin, 5,300,
5,300.
tapos 5,800.
Para saan po yung 5,800, 5,000?
Medical po yan. Kasi, sir, yung walang ECG, sir, bali ano lang po siya, 5,300. Pag may ECG po, 5,600.
Ano pa po yung binayad niyo?
Tapos yung sa insito po namin, sir, 5,000 po siya. 300 po, sir, sa sinasabi nila po na apostel.
5,000 and then 300.
Sa apostel po, sir. Para po yung papel po namin maipadala po, sir, sa New Zealand.
New Zealand.
Tsaka po, sir, yung 500 din po, bali bayad po namin po sa embassy.
Now, iba't ibang probinsya kayo, pinanggalingan nyo.
Opo, sir. Iba-iba po kami.
Mga kulang-kulang 12,000 ang nakuha sa inyo.
Opo, sir.
So, namasahe kayo papunta sa Maynila.
Opo, sir, namasahe po kami.
Saan po kayo tumira nung habang nandito sa Manila?
Galing po kami, sir, sa agency, sir. Yung sinabi ni ma'am na agency. Tapos nung pagdating po namin sa agency, nung i-present namin yung agent namin ni si Ma'am Shakira, hindi daw nila po sila, di po siya kilala.
Pagdating nyo doon, patay.
Marami po kami, sir, dumating dun sa agency na sinasabi niya.
Doon na kayo nagkita-kita.
Opo, dun po.
Opo, sir.
Exactly nung 22 morning, kasi yun yung ano niya na around 2, magkikita tayong lahat dun.
Opo.
Yun po yung instruction niya. Tapos sabi niya, opo, yan
Ayan po yung mga bagahe nyo, ano? Okay.
Diyan po, dala po nila ngayon dito sa TV5, sir.
po yun.
Okay.
Actually po, sir, kagabi pa po kami eh. Kasi ang ano po talaga namin, na scam kami kasi around 2 hindi na po siya makontak, sir.
Oh, shoot.
10:30, dumating po kami, galing po kaming Tarlac. Sumunod po yung mga taga Mindanao, tapos may taga Bataan pa, may taga Batangas.
Davao.
Tapos umuwi na po sila, sir, kasi nga gabi na. Tapos meron po
May Palawan pa.
Meron po, sir.
Palawan.
Ano po mga sinakyan nyo papunta rito?
Sa amin, sir, nag-commute lang.
Commute po kami, sir.
Tapos yung sa Mindanao, nandito na po sila for few days.
Nagbarko. Plane yung iba. Tapos, pagdating nyo rito, saan kayo tumira?
Opo.
Transient kami, sir.
Transient.
Transient. Transient muna.
Oh. Tapos ito pong agency, yung Manpower, sabi nila hindi daw kilala.
Opo, sir, pagbaba pa lang namin sa van, hinarang na niya. Kasi sabi niya, wala kaming kilalang taong ganyan, may nauna na sa inyo kanina, umaga.
Oh.
So ngayon, sinasabi namin, wala kaming taong kilalang ganyan, hindi kami nagpapaalis ng Canada at saka New Zealand kasi walang job order na nakapasa sa amin.
Ma'am, sorry, hindi sa inaano ko kayo na dapat naging maingat kayo in the first place.
Opo.
Pero Hindi niyo po naisipan na mag-check sa website ng DMW para at the same time mag-inquire kasi meron silang hotline eh.
Opo.
Ma'am Marieta, alam ko po na walang kayong kinalaman dito.
Yes po, sir.
Gusto ko lang po malaman na ilan na po yung mga napunta dyan sa inyong office at sinasabing sila po ay na-recruit nitong Shakira at Janet.
Yes, sir. Po, ano po, actually po, nalaman lang po namin yung nangyari niya nung Tuesday pa yun. Tuesday po, nung pumunta na po sila rito. Pero po, Monday, meron na pong kumontak sa amin, sir. Sabi po niya, is kung nagdi-deploy ba kami ng New Zealand. Sabi namin, wala po kaming New Zealand. Ang available job order lang po namin is Taiwan saka Malaysia. Then sabi niya, ma'am, kilala niyo po ba tong Shakira Ramirez? Sabi ko, hindi niya naman connected yung taong yan sa amin, saka hindi po namin siya kilala. Ngayon, yun nga po. Tapos bigla na lang meron ding tumawag na gano'n din ang tanong. Sabi ko, hindi po connected yan, saka hindi po kami, wala po kaming agent. As in, wala kami pong agent na na ganyang pangalan at saka hindi po kami nag-aano ng agent.
Ilang araw na po sunod-sunod pupunta dyan yung mga naloko nitong dalawa. Mga ilan na po sa bilang ninyo ang naloko?
Actually po, sir, kahapon lang po sila nagsulputan dito. Ngayon po ang sabi namin, hindi namin kayo matutulungan kasi hindi naman namin kilala tong taong tong nag-recruit sa inyo.
Opo. May website po kayo.
Oh. Meron po.
Mag-post kayo sa inyong website para magbigay po ng babala na wala kayong opening para sa New Zealand at mag-ingat dito kay Shakira at Janet na ginagamit ang inyong pangalan. Marami na mga biktima na huwag na kayo maging biktima pa dito sa dalawang babaeng ito, etc. etc. Pwede ba, ma'am?
Opo. Na-post na po namin kahapon pa po.
Ah, very good. O sige po.
Opo.
Maraming salamat, ma'am. Magandang hapon po, Attorney Pedro, sir. Attorney. First time lang ho ba kayo makarinig na itong dalawang illegal recruiter na nagngangalang Shakira Ramirez at Janet Marzon na inireklamo po ng napakarami?
Meron ho kaming previous na Janet. Hindi lang ho ako sure dun sa apelido, sir.
At yung modus po, pareho?
Yes po, gumagamit po sila ng pangalan ng agency na legit. Tapos yun po, nalalaman ng mga nabiktima nila na hindi pala connected later on doon sa agency.
Meron tayong muka pero wala tayong mga complete pa mga information para masampan to ng kaso. Siguro, pag sinamahan po namin sila, kayo na hong bahala gumawa ng research para pagtahi-tahiin po. Ito lahat ng mga information makuha ninyo sa kanila para masampan ng kaso itong dalawang illegal recruiter, attorney.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Ito po yung sinasabi ko noon, maski na tuwing hearing sa DMW. Ang dami po manloloko lalo sa Facebook. Ano po? Pag meron po nag-recruit sa inyo, unang-unang dapat meron po silang opisina na pupuntahan nyo. Pag kayo po ay kinausap lamang sa mga restaurant, sa park, at kung saan-saan man, illegal recruiter po yan.
Opo, sir. Opo, sir.
Dapat may opisina kayong pupuntahan at doon po gagawin transaksyon. Pangalawa, para makasiguro, nandiyan naman po yung website ng DMW at meron pong hotline niya na pwede kayong tumawag. Sabihin nyo lang, legit ho ba itong si Shakira at saka si Janet at ito pong kumpanya na ito raw po ang magpapadala namin sa amin sa Canada, etc. etc. And then, gagawa po ng research ang DMW. And then, makukuha niyo po within 24 hours yung resulta. Kung ginawa niyo lang sana po yun, hindi sana kayo nagka-problema.
Opo.
Oh.
Yun. Pero unfortunately, nandito na po tayo at naloko na po kayo at napakasakit po nito. Good afternoon po. Hotline po ito.
Ano pong concern nila, sir?
Si Raffy Tulfo po ito.
Ah, hello, sir. Sir, ipapakausap ko po sa inyo po, sir, yung boss po namin.
Kausapin ko po yung boss niyo. Sige po.
Okay po, sige po.
Sir, Jesse Fabro po ito.
Jesse Pablo. Mukhang yung mga tauhan po ninyo ay hindi pa ho siguro handa talaga sumagot sa hotline na ito. Kulang pa po sa kaalaman, sa training. Ano po?
Opo, pasensya na po. Kinabahan po siya nung nalaman niyang kayo po yung tumatawag.
Ang tanong ko po, madam, kapag ang isang tao ay tumawag sa inyo dahil mag-inquire siya tungkol sa isang agency na nag-anyaya sa kanya na mag-apply dahil may trabahong ino-offer sa abroad, pwede bang tumawag siya dito para kayo na po ang gumawa ng research whether legit yung kumpanya ngayon o hindi?
Yes, sir. Yes, sir. Pwede pong tumawag. Meron po kaming database na nakalagay doon yung mga agencies na legitimate or licensed dito sa amin. Pero kung nakita niya lang sa Facebook, mache-check din po natin kung meron kaming naka-accredit na employer katulad ng kanilang ina-applyan. Kung hindi man, we advise na dito maghanap sa website ng DMW.
Okay. Okay. So, ito po yung tamang numerong tatawagan para doon sa mga taong gusto mag-abroad at maging OFW at makakatulong kayo.
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Opo, opo.
Ilan ho ba kayo dyan sumasagot sa telepono?
Sa ngayon, meron po kaming 6 katao.
6 lang.
Opo.
So, 24/7 yung 6 o palit-palitan?
Meron ding mamaya, sir. Meron pang mamayang gabi na naka-assign.
Rotation. Ilan po? Lahat-lahat po, sir.
Dapat po, sir, 18 sila, kaya lang, na-regular na po yung iba, kaya medyo nag-a-adjust ngayon.
So, ilan po shifting? Tatlong shifting.
Tatlo po, 24/7, so tatlo.
Okay, sige. Ilan po ang empleyado lahat-lahat? 18.
18 po, kaya lang naka-deploy sa iba't ibang opisina.
Ma'am, I'm telling you now, dagdagan niyo po itong 18 at huwag niyo na po i-deploy sa iba't ibang opisina. Ang gagawin niyo po ay parang call center kayo na tagasagot po kayo sa lahat ng mga inquiries, tawag ng lahat ng mga tao na gustong humingi ng information tungkol sa mga agency, tungkol sa mga trabaho.
Sir, opo. Yes, sir. Opo, opo, sir.
Di ba?
Yes, sir. Tama naman po.
Ang contact number ng DMW hotline is 872-1144.
1144.
872-1144. Meron ho ba kayong departamento dyan o unit na tutulong sa mga na-recruit na biktima ng illegal recruitment?
Sir, opo. Dito po mismo, kami po, sir, mismo, kami pag naka-receive or sila ay pupunta dito through walk-in, ay ina-assist namin papunta doon sa aming Office of the Assistant Secretary for Overseas Land-Based o OFW Concern.
Okay. Ano pong klase mga tulong ang maasahan po nila?
Ito po yung ano, sir, kapag halimbawa na illegal recruit ang OFW or yung aplikante, ginagawan po namin sila ng profile tapos i-refer po namin sila dun sa mga katulong na opisina. Number one po yung Legal Assistance Office. Pangalawa po, eh, yung ano yung maitutulong through sa fund ng DMW na.
Funds. Okay. So, ibig sabihin, financial assistance.
Opo. Yes, sir.
Very good, very good.
Opo, opo.
Okay. Yan ho ba yung Action Fund?
Yes, sir.
Okay. So, tulad po nito, nandito sa amin, 42 po sila, galing sa iba't ibang probinsya na masahe.
42.
Opo. So, kaya nyo silang bigyan ng mga pamasahe pabalik.
Opo. Sir, opo, actually ngayon nandito si Secretary Han, simula pa kaninang umaga. Kanina po, sir, may mga interview siya, tsaka mismong siya ang nag-a-assist po nung mga OFW kanina. Marami pong OFW nandito, sir, kahit walang pasok.
May sasamahan po kami. Sila po ay mga naloko.
Aplikante pa lang po. Opo.
Okay. So, magbibigay ho kayo ng legal support and at the same time, magbibigay din po kayo ng financial support.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir. Ay, ang mga ano, although may guidelines yan, alam ko po nagbibigay ng tulong si Sec Hans kahit yung OWA natin sa mga naloko.
Ay, very good. O sige ma'am, di ba meron kayong bus diyan sa DMW?
Opo.
Pasundo niyo po sila.
Saan po sila susunduin, sir?
Dito po sa Mandaluyong. Opo, at mag-ready rin po kayo ng kanilang dinner.
Dinner and pamasahe.
Pamasay, opo. At yung pong walang matuluyan, yung iba kasi ma'am, meron mga relatives dito, eh bigyan niyo po ng accommodation.
Sir, sige po. Makikipag-usap din po kami kahit kay Sir Arnell Ignacio. Marami din po silang ano.
Marami din budget ang OWA, tama.
<laughs> Opo, opo.
Bilyon ang alam ko eh. Isa po akong tumulong ha, para lumaking budget ninyo.
Ay, salamat, sir. Alam ko naman po yon.
O, yan po.
Tumutulong po kayo sa DMW.
Pagkakataon na po para makabawi kayo sa akin at tulungan natin itong mga naloko.
<laughs> Sir, yes po. Yes po. After natin mag-usap, kakausapin ko lang yung aming team para po masundo sila dyan sa TV5.
Yes, sir. Sige po. Maraming salamat po, madam, ha.
Sir, welcome po.
Good news po ito.
Thank
Sige, ma'am.
Thank you very much po, sir.
you po, sir. Maraming maraming
Salamat po sa tiwala. Magandang hapon
Thank you
salamat po.
po.
po, sir.
Gandang hapon po.
God bless po.
God bless po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon.
Ay, sa ngayon po ma'am, dadalhin po muna namin sila sa office po namin, sa OWWA, para mabigyan po sila ng pagkain kung nagugutom sila, tsaka accommodation po. Tapos kung tatanungin namin kung saan po sila uuwi, kung saan nila balak umuwi, at magpo-provide po ang OWWA ng pamasahe or ticket pa uwi ng probinsya po nila.
Director Charles, ano po yung tulong nyo din po at assistance na mabibigay po dito sa mga OFW na dapat aalis ng bansa?
Unang-una, ngayong gabi, sa tulong din ng OWWA, sila idadalhin muna sa isang location, baka sa hotel na doon sila mag-stay ngayong gabi at bumabagyo.
Sige po.
At bukas ay dadalhin sila ulit sa DMW para i-intake, malaman yung kanilang mga problema para sa malaman namin kung ano yung mga dapat na hakbang para sa kanila.
Maraming maraming salamat po, no? At susunod din po ang reporter po namin doon tomorrow, kasama po itong mga complainant namin para malaman kung ano din po pong possible assistance ang pwedeng maibigay. Pero on behalf of Idol Raffy Tulfo po, maraming maraming salamat po kay Admin Arnell Ignacio at kay Attorney Hans Cacdac po ng DMW. Salamat po.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat.
Ang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan.
Maraming salamat.
Masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo, napakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin. Wala ng mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. At dumating man sa puntong makagawa ka ng mali dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin man nila o kutsain at ika'y pagkaisahan, Idol, hinding hindi ka namin iiwanan.